Alam mo bang kahit na one time mo lang magagawa ang body scrub na to, sisipagin kang maligo ng maligo. Dahil isang scrub mo pa lang makikita mo na yung kinis na mangyayari sa inyong kutis. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Ang gagamitin mo lang ay tatlong ingredients: balat ng ponkan or balat ng orange, asin, at saka ang oil. Pwede rin ang olive oil at pwede rin ang Johnson's Baby Oil. So ang gagamitin ko muna dito ay ang olive oil, dahil ang olive oil talaga, kahit yung olive oil lang ang ilagay mo ay talagang nakakakinis na. Pero ganun din naman sa Johnson's Baby Oil, huwag kayong mag-alala. So siyempre may magtatanong dyan kung paano ko ginagamit ito. Pagpasok nyo sa bathroom ay magkaskas na kayo nito. Huwag nyo munang babasain ang inyong katawan. Ito ay kailangan unahin nyo munang mag-scrub sa buong katawan, mula ulo hanggang paa. Guys, kapag kayo ay nasa bathroom, pag ito ay in-scrub ninyo sa inyong katawan, mapapansin nyo mainit. So ito ay 2 in 1, gaganda na ang kutis ninyo, kayo ay mangangayayat pa. So mga ilang minuto nyong kakaskasin or hihimasin ang inyong kamay mula ulo hanggang paa. So siyempre kapag kayo ay magkakaskas nito, mula sa paa, huwag nyo nang ibebent ang inyong tuhod para na rin kayong mag-e-exercise. Sa sobrang init nito, mga ilang minutong paghimas-himas ay talagang pagpapawisan kayo. At saka kung ang gamit ninyo ay sabong bar, ay basain nyo ng tubig at huwag nyo munang babanlawan ito, babasain nyo yung tubig yung inyong sabon at ikakaskas ninyo sa inyong katawan. So magtatagal ang pang-scrub na to dahil maglalagay pa kayo ng sabon. Ayos na ayos lang ito kung ang inyong sabon ay liquid. So babasa-basain lang nyo ng konting tubig hanggang sa ito ay talagang magkasama-sama na, kasama na yung pang-scrub at kasama na yung inyong sabon. So siyempre magkakaskas pa kayo. Sa maniwala kayo't sa hindi, halos 30 minutes or mahigit pa akong nagkakaskas nito kasi nanghihinayang ako. So siyempre, ando doon yung talagang gustong-gusto kong pumayat, ando doon yung talagang makinis na makinis ang gusto ko. So binabasa ko lang siya ng tubig. So habang bumubula yun, kinakaskas ko pa rin ang aking katawan, ang aking kutis. At kung kayo'y magbabanlaw, ito'y talagang madulas na madulas at makinis na makinis. Gumamit kayo ng bimpo habang kayo ay nagbabanlaw para masigurado nyo na talagang banlaw na banlaw sa pamamagitan ng pagpunas ng bimpo. Pagkatapos nyo mag-body lotion, huwag na huwag nyo kalilimutan ang mag-sunblock na mayroong tatak na SPF 50++.
At kung kayo ay talagang namamahalan sa ganitong mga klase ng sunblock, ang gagawin nyo kapag kayo ay lumabas sa inyong bathroom, basa pa yung inyong katawan. So, punasan lang, dampi-dampiin lang ng basang tuwalya ang inyong katawan. So, siyempre habang iyan eh basa pa, maglagay na kayo ng sunblock. Meron din naman mga lotion na kasama na yung sunblock. So, ako ang ginagawa ko, yung lotion ko, pinapatakan ko ng konting sunblock at nang ako ay makatipid. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!